Mga kapuso, live na kuha po yan sa People Power Monument sa Quezon City kung saan idinaraos ang binansagang Trillion Peso March 2.0 ng iba't ibang grupo.
Nakatutok din tayo sa Recto kung saan binarikadahan ang mga kalsada patungong Mendiola. Itinaon ng iba't ibang grupo ngayong Bonifacio Day ang malawakang kilos protesta kontra katiwalian.
Sa gitna ng unos ng korupsyon, tila magandang pahiwatig naman mula sa langit ang nasaksihan.
Yan ang double rainbow na nasilayan sa EDSA sa gitna ng Trillion Peso March.
Magandang hapon po! Nagtipon-tipon sa People Power Monument ang mga taga-simbahan at iba't ibang grupo para sa iisang panawagan. Isiwalat at ikulong ang mga kurakot.
Pero bago ang programa sa People Power Monument, may mga ralistang nakagirian ang ilang pulis. At nakatutok live si Maris Umali. Maris.
Pia, Ivan, matustama sa matinding sikat ng araw o di kaya ay ulanin ay hindi nagpatinag ang mga dumagsa rito sa People Power Monument para isigaw ang kanilang panawagan para sa pananagutan dito sa part 2 ng kanilang Trillion Peso March Movement against corruption and political dynasties ngayong araw. Sama-samang nagmarcha pasado alas 8 kaninang umaga ang grupo ng mga ralista mula EDSA Shrine pa People Power Monument. Sa rami ng lumahok dito sa Trillion Peso March, inokupa na nila ang EDSA Ortigas. Sa isang punto, nagkagirian ang ilang ralista at mga pulis sa bandang EDSA Ortigas dahil tumanggi ang mga pulis na lawakan ang bahagi ng EDSA na dinaraanan nila. Maya-maya, pinagbigyan din ang mga ralista. Naiwan sa EDSA Shrine ang ilang grupo ng mga senior citizens kung saan napakinggan din nila ang misa at programa sa People Power Monument dahil may nakaset up na screen at speakers dito. Bit-bit ang kanilang mga tarpaulin at mga placard dito sa People Power Monument White Plains. Nagtipon-tipon ang labor groups contingent mula sa EDSA Shrine. Gayon din ang iba pang civil society groups mula sa Temple Drive. Ang kanilang nagkakaisang sigaw, ibulgar at ikulong ang lahat ng mga kurakot.
At mga kapuso, ay syempre sa programa sa People Power Monument ay gayon din ang iba pang mga sa People Power Monument White Plains, nagtipon-tipon nga ang labor groups contingent mula sa EDSA Shrine, gayon din yung iba pang mga civil society groups mula sa Temple Drive. Bago ang programa, nagdaos muna ng interfaith prayer na sinundan ng banal na misa na pinangunahan ni na Cardinal Virgilio David, Bishop Elias Ayuban at Bishop Jose Colin Bagaforo. May kabuuan daw na 86 dioceses ang nakiisa sa Trillion Peso March. Sa programa ay pinalabas din ang lawak ng pinsalang idinulot ng mga pagbaha dahil sa mga maanumalyang flood control projects. Nagpahayag din sila ng unity message para papanagutin ang mga may sala. Nagpahayag din ng saloobin ng ilang mga artista. May mga nagtanghal kabilang ang grupong Ben and Ben, si Mitch Valdez, Celeste Legaspi at ilang pang mga banda. Narito rin ang ilang mga mambabatas at opisyal ng gobyerno. Lahat nagkakaisang sigaw, ibulgar at ikulong lahat ng mga kurakot at ibalik ang pera ng taong bayan.
Sa ngayon kasi na iinip na tayo, puro mga dilis at sapsap lang ang nahuhuli. Wala pa yung mga balyena at mga pating na malaki at bilyon-bilyon na ninakaw mula sa ating kaban.
No, mahalagang makuha yung pera. Klaro yan sa taong bayan na hindi sapat yung may makulong, yun pala nga. Wala pa eh, 'di ba? So may makulong, mabalik yung pera, mabago yung sistema.
Pia, Ivan, kabilang din sa mga panawagan ng mga nagprotesta rito sa People Power Monument ay nakatuon dun sa dalawang pinakamatataas na lider ng ating bansa. Anila, Pangulong Bongbong Marcos panagutin, Vice Presidente Sara litisin. At kabilang din sa kanilang panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos ay i-certify as urgent ang anti-dynasty bill. At sa mga sandaling ito, Pia, Ivan, ay nagpapatuloy yung programa, no? Sa mga sandaling ito ay may umaawit at ilan na lamang na magsasalita pa at inaasahang matatapos ang programa ng alas 6 ngayong gabi. At yan ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa People Power Monument kung saan ang mga tao hindi pa rin natitinag at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pananatili kahit buong maghapon na silang naririto. Balik sa inyo dyan, Ivan at Pia.
Maraming salamat, Mariz Umali.
Nagtipon-tipon sa Luneta sa Maynila ang mga galit sa korupsyon at nais mapanagot ang mga kurakot. Pero may mga raliyista na sinubukang pigilan ng mga otoridad dahil wala raw permit. Wala nang nagawa ang mga otoridad na dumagsa na ang mga raliyista. Nakatutok si June Veneracion.
Hindi pa man nagsisimula ang rally sa Luneta, nagkatensyon agad ang mga pulis at ang mga ralista. Pinigilan kasi ng mga pulis ang mga ralista sa pagbaba ng kanilang mga gamit mula sa sasakyan para sa kanilang programa. Wala raw kasing permit mula sa National Parks Development Committee kaya hindi pwedeng maglagay ng entablado.
Pakikiusapan pa rin natin na huwag na nilang i-set up yung kanilang entablado at lumipat sila sa Freedom Park sa Liwasang Bonifacio.
Alam mo, napakalawak nitong Rizal Park eh. Eh ano bang problema kung dito magtipon ang taong bayan? Nagawa naman natin ito ng mapayapa noong September 21. Bakit napakapraning naman nila ngayon?
Ayun na! Ayun na! Pero nung dumating na ang mas maraming ralista, wala ring nagawa ang mga pulis. Dinaanan lang ng mga ralista ang barikada ng mga pulis at Coast Guard personnel. Hila-hila nila ang effigy ni Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sa programa, nananawagan ang iba't ibang personalidad na papanagutin ang mga kurakot sa gobyerno. May ilan din na kahit walang kinabibilangang organisasyon ay sumama rin sa protesta.
Sobra na eh. Symbolic lang to of the people who are making lives difficult for the rest of the country na our Filipinos deserve better than that.
May nagsama rin ang kanilang anak.
Para po yan sa kanila, no? Para sa future generation, no? Alam po natin sila yung makikinabang at wala naman pong edad na pinipili para maging bahagi ng paglaban natin para sa pagbabago.
Sa crowd estimate ng NCR Police Office, umabot sa 3,000 ang mga sumama sa rally sa Luneta. Pero sabi ng mga rally organizer, masyado raw mababa ang tansya ng PNP. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok, 24 oras.
Nagkasunog po sa tanggapan ng Senado sa GSIS building sa Pasay kaninang umaga. Ayon sa BFP, nagsimula sa commercial area sa ikatlong palapag ang sunog. Umabot ito sa ikalawang alarma bago naapula. Inaalam pa ang sanhi ng apoy at halaga ng pinsala. Tiniyak ni Senate President Tito Sotto na ligtas ang lahat ng mga importanteng dokumento kabilang Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa flood control anomalies. Nagki-clearing na sa session hall para magamit sa sesyon na iniusog sa Martes.
Isang OFW ang kumpirmadong kasama sa mga nasawi sa sunog sa Wang Fuk Court Residential Complex sa Hong Kong. Dinalaw ni na Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at OWWA Administrator Pai Caunan ang pamilya ng biktima. Nakiramay sila at tiniyak na tutulong sa pag-uwi sa labi nito. May educational assistance din sa kanyang naulilang anak. Sa gitna po ng umiiral ngayong 3-day mourning period sa Hong Kong, nakiisa rin ang mga Pinoy roon sa pagdarasal at pag-aalay ng mga bulaklak. Patuloy namang bineberipika ang kinaroroonan ng 7 pang Pilipino.
Mahigpit ang pagbabantay ng pulisya sa bahagi ng Mendiola at Recto sa Maynila kung saan nagkagulo sa protesta noong Setyembre. Pero para sa mga ralista, overkill ang paghihigpit dahil wala naman daw silang balak manggulo. Mula sa Maynila, nakatutok live si Raffy Tiba. Rafi.
Ivan, hindi nga nakalapit sa Mendiola ito nga mga ralista matapos itong harangan ng mga anti-riot police ng barbed wire, ng concrete barriers at mga shipping containers. At kahit na wala na yung mga ralista, ay nakabantay pa rin dito yung mga pulis sakali may bumalik pa rito.
Wala nang nagawa ang mga ralista kundi tumigil sa kanto ng CM Recto at San Sebastian Street. Limang talambakang barbed wire na kasi ang nakaharang bukod pa sa mga concrete barrier at mga anti-riot police. Nakahanda pa ang mga pulis sakaling may mambato dahil isang net ang nakalapag sa kalsada na kanilang itataas kapag may mambato sa hanay ng mga nagpoprotesta. Dahil hindi na makalusot ang mga ralista, dito na sila nagprograma. Mula Luneta, bitbit nila ang effigy ni Pangulong Bongbong Marcos at VP Sara Duterte. Sinira nila ito bilang simbolo umano ng kanilang pagkondena sa korupsyon at katiwalian sa pamahalaan sa pamumuno ng Pangulo at Pangalawang Pangulo.
Kami ang taong bayan! Sukang-suka na sa korupsyon!
Giit ng grupo, wala naman silang balak manggulo kaya nakakapagtaka umano ang anilay overkill na pagbabantay ng mga pulis.
Walang agenda na maghasik ng gulo, no? Ang gusto lang natin, makapagpahayag. Of course, problema natin, pag ganito yung sinasalubong sa atin, magkakaroon ng tensyon. Kasi ang magiging pakiramdam ng tao, sinisikil yung kanilang karapatang magpahayag.
Kalahating oras lang mula nang dumating, agad nag-disperse sa mga grupo. May mga marshal na nagtitiyak na walang matitira sa kanilang hanay. Dito kasi nagsimulang kaguluhan noong September 21 matapos may mga naiwang ralista at nakipaggirian sa mga pulis. Ito raw ang nais iwasan ng pamahalaan kaya naging mahigpit ang kanilang pagbabantay. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, na personal na nagmasid sa protesta, mabuti ng handa, lalo pat may mga impormasyon silang may manggugulo sa kilos protesta.
Meron bang info na may manggugulo?
Meron. Lagi naman may raw info na ganyan eh. Pero hindi mo alam hanggang andyan dyan na kung may mangyayari talaga. Buti na ang over-prepared kaysa under-prepared. Ang seguridad ng bansa kasi ang binabantayan natin dito eh. Hindi naman isang tao, hindi naman isang building, pero buong bansa to. Basta payagan natin na anarchy ang manaig dito.
Mahigit isang oras matapos umalis ng mga militanteng grupo, dumating naman ang isa pang grupo na nananawagan na bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. May mga bitbit na placard na may katagang maisog ang grupo na naharang din sa kanto ng San Sebastian Street at CM Recto. Umalis na pero bumalik si DILG Secretary Remulla para tingnan ang mga nagkikilos protesta. May mga human rights observer din mula sa isang international NGO at mula sa CHR na nagmasid sa protesta.
Sa kabuuan, tatlong batch ng mga protesters yung nagtungo dito sa CM Recto at nagpilit na makarating dito sa may makasaysayang Mendiola, isang lugar na sumisimbolo sa kasaysayan ng protesta sa bansa. Yan ang latest mula dito sa CM Recto malapit sa Mendiola. Ivan?
Maraming salamat, Raffy Tima.
Sa EDSA Shrine at Liwasang Bonifacio nagtipon ang mga ralistang kritiko naman ni Pangulong Bongbong Marcos. At nakatutok doon live si Darlene Cay. Darlene?
Pia, ilang rallyista ng Trillion Peso March yung nandito pa rin sa EDSA Shrine at nagmo-monitor sila ng live feed ng programang nangyayari sa People Power Monument. Karamihan sa kanila, mga senior citizens. Ilang hakbang lang mula rito ay nag-organisa naman ng hiwalay na kilos protesta ang ilang grupo na marami sa kanila ay mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. Nananawagan sila ng pagbibitiw ng Pangulo.
Kay Pangulong Bongbong Marcos nakatuon ang galit ng mga rallyistang ito na nagtipon kaninang alas 2 ng hapon. Naniniwala silang may kinalaman ng Pangulo sa mga ninakaw na pondo ng bayan. Narito ang mga miyembro ng PDP Laban, Marcos Resign Movement, Marcos Alis Dyan Network at Bangon Sambayanan People's Movement. Mga taga-suporta rin ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte.
Ito po ay isang malinaw na panawagan. Wala nang patutunguhan ng gobyerno ni Marcos. Pabagsak na ito at lugmok ng buong bansa.
Ayaw daw nilang mag-rally sa People Power Monument kung nasaan ang Trillion Peso March. Nauna na kasing sinabi ng organizers ng Trillion Peso March na hindi sila nananawagan ng pagpapababa sa pwesto ng Pangulo. Pero sa bahagi ng EDSA kung nasaan sila, pinaalis sila ng mga pulis dahil wala silang permit.
Kanina may threat of arrest eh. Pero sabi namin, kung arestuhin nyo kami, makukulong ito lahat.
Sa huli, pinayagan din silang magdaos ng programa sa tapat ng isang mall sa EDSA Ortigas hanggang alas 5 ng hapon. Sa Liwasang Bonifacio sa Maynila, nagtipon ang Save the Philippines Coalition at Association of Genuine Labor Organizations, pati ilang taga-suporta ni dating Pangulong Duterte na ang sigaw ay "Marcos, you're fired" at "Marcos resign."
Masokot! Huwag masokot! Maki Becky! Ang Becky ng bayan! Ngayon ay lumalaban Ang Becky
Pia, mapayapa na ring nag-disperse yung mga nagrally kanina sa EDSA Ortigas bago pa mag alas 4 ng hapon. Hindi na sila dumiretso o pumunta dito sa EDSA Shrine pati na sa People Power Monument. Yan ang latest mula rito sa EDSA Shrine. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Isang linggo ng baha sa ilang kalsada sa Tuguegarao City sa Cagayan. Hindi pa rin humuhupa ang baha mula sa ulang pagdala ng masamang panahon. Hindi madaanan ang mga kalsadang nagmistulang ilog at ayon sa PAGASA, umiiral ang amihan sa Batanes at Babuyan Islands, easterlies sa iba't ibang bahagi ng Luzon at maging sa Metro Manila. May localized thunderstorms sa Visayas, Mindanao at iba pang bahagi ng Palawan. Magpapaulan pa rin sa Kalayaan Islands ang trough o buntot ng bagyong Otto na dating Verbena. Sa datos ng Metro Weather, asahan ang ulan bukas sa malaking bahagi ng Luzon at posible rin ang heavy to intense rains sa ilang bahagi ng Benguet. Posible naman ang kalat-kalat na ulan sa Visayas at Mindanao. Sa Metro Manila, asahan ang maaliwalas na panahon sa umaga pero posible ang mga ulan simula hapon hanggang gabi.
Simula bukas, unang araw ng Disyembre, may maximum suggested retail price sa sibuyas. 120 pesos per kilo sa parehong pula at puting sibuyas. Sabi ng Agriculture Department, layon ng price cap na kontrolin ang pagsipa ng presyo ng sibuyas dahil daw may mga negosyanteng mapagsamantala sa gitna ng mababang supply. Sa monitoring kasi ng DA, umaabot sa 300 pesos ang kilo ng sibuyas sa ilang pamilihan.
Sinita po ng mga pulis sa Maynila ang mga nagrally na may takip sa mukha at may dinakip din silang tatlong lalaki na nagpakilalang independent media. Nakatutok si Jonathan Andal.
At nakamaskara kayo, alam niyo naman bawal na dito sa Maynila.
Sinita ng mga pulis ang grupong ito sa Kalaw Avenue sa Maynila dahil nakabalaklava o takip sa muka.
Nakamask kayo, may gas mask pa kayo.
Bawal yan, sabi ng mga pulis. May bagong ordinansa sa Maynila na nagbabawal sa pagsusuot ng balaklava o mga takip sa muka habang nasa pampublikong lugar para iwas krimen. Nasita rin ang suot nilang helmet at bulletproof vest na may nakasulat na press. Dinala sa Ermita Police Station ang tatlong lalaki na nagpakilalang independent media at miyembro ng grupong Kilusang Setyembre 21 o KS21. Depensa nila, hindi nila alam ang bagong ordinansa sa Maynila at wala silang masamang balak.
May suspicion mata po sila na yun nga dahil porke may gear po kami na protective gear, baka may binabalak daw po kaming masama po. Nagjo-journalism lang po lang mga tatlong kaibigan ko po. Tapos yun nga po, like ayaw po rin nilang maniwala, gusto daw po talaga nila i-verify. Ang reasoning lang namin, yun nga, protection lang kasi last time, ang daming kaguluhan, saka ang daming na-injury.
Sa Luneta, may mga grupo ring sinita dahil may takip ang muka pero hindi naman sila dinampot.
Pwede makiusap na ano lang, bawal po kasi ang balaklava. Kahit ibaba lang sana.
Kaya tanong ng tatlong dinampot, bakit sila dinala sa presinto gayong tinanggal naman nila kaagad ang balaklava ng masita?
Gusto natin malaman kung talagang totoong miyembro sila ng press. According din naman doon sa mga kaibigan nating media, bihira tayo makakita ng mga ganun na nakasuot. Lalo na sila, tatlo pa sila, tapos lahat nakakover yung mukha nila.
In conclusion, nasuppress lang po yung freedom of speech namin as media.
Pinakawala ng tatlo matapos ang nasa 2 oras na investigasyon at medical examination. Sabi ng MPD, hindi lang mga nakamotorsiklo kundi lahat sakop ng ordinansa sa Maynila na nagbabawal sa balaklava o anumang takip sa mukha sa pampublikong lugar kabilang ang kalsada. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 Oras.
Hanggang sa mga probinsya, masidhirin ang panawagang managot ang mga kurakot. At mula sa Davao City, nakatutok live si John D. Esteban ng GMA Regional TV. John D.
Yes, Ivan, umalingaw-ngaw ang sigaw ng hinaing ng iba't ibang grupo dito sa Davao City laban sa katiwalian. Maputik na damit ang suot ng ilang raliyista sa Davao City para ipakita ang anilay kalunos-lunos na kalagayan ng mga biktima ng kalamidad dahil sa palpak at kinurakot na flood control project. Nakatali sila sa isang itim na lubid na hawak ng dalawang nakamaskarang may mukha nina President Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte na pawang nais nilang patalsikin sa pwesto. Ang mga may dalang placard, iisa ang sigaw, panagutin ang mga kurap. Inikot ng mga raliyista ang Freedom Park bilang bahagi ng pakikiisa sa malawakang kilos protesta ngayong araw. Nagkaroon din ng protesta sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Iloilo, puti at pula ang suot ng mga raliyista bilang pakikiisa sa protesta at paggunita sa Bonifacio Day. Sa Bacolod, umabot sa 12,000 ang nakiisa sa protesta kung saan nagkaroon din ng performances. Alas 4:35 ng hapon, mapayapang nagwakas ang kilos protesta dito sa Davao City. Balik sa iyo, Ivan.
Maraming salamat, John D. Esteban ng GMA Regional TV.
Umapela ang Malacanang sa mga kinauukulang ahensya na huwag magpatumpik-tumpik sa pagsasampa ng mga kaso kaugnay sa mga anomalya sa mga flood control project. Kasunod po yan, ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos kamakailan na marami sa mga sangkot ang inaasahan niyang makukulong na bago magpasko. Ayon kay Undersecretary Claire Castro mula sa Malacanang ay nakamonitor si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kilos protesta ngayon na nananawagan na mapanagot ang mga tiwali. Nakikinig niya ang Pangulo maging sa puna ng iba na mabagal ang usad ng investigasyon sa mga anomalya. Pero ang sabi ng Malacanang at ng Department of Justice, hindi pwedeng madaliin ang investigasyon.
Dapat mabilis ang pag-aksyon. Kung kaya naman agad isampahan ng kaso at nandiyan ang ebidensya, huwag na magpatumpik-tumpik, sampahan ng kaso. May call sa lahat ng ahensya na involved dito, kumilos kayong lahat.
Kami man din po ay naiinip din, no? Pero hindi po natin pwedeng madaliin ang isang bagay dahil lamang po sa gusto nating ma-appease ang publiko. Kung ang habol po natin ay kasong matitibay na tatagal at tatayo sa husgado,
Literal na mothering ang isang bride sa Quezon. Bago kasi ikasal, ipinanganak muna niya ang kanyang ipinagbubuntis na baby girl. Tinutukan niya ni JP Soriano.
Ang walk down the aisle, nauwi sa detour sa ospital. Yan ang plot twist ng isang misis sa Atimonan, Quezon. A day before her big day kasi, dumating ang early wedding gift sa kanila ng kabiyak. Walang iba kundi ang kanilang unang baby. And she literally mothered. Dahil matapos mag-labor sa ospital, tinupad niya ang kanyang kasal, suot ang kanyang bridal gown. Sa hinaba-haba ng prosesyon, sa kasalan pa rin ang tuloy. With guidance syempre ng kanyang doktor, naging extra special pa ito dahil present na ang kanilang newborn baby girl. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Nauwi sa draw o tabla ang professional boxing debut ng anak ng pambansang kamao na si Jimuel Pacquiao. Lumaban si Jimuel sa American boxer na si Brendan Lally sa California. Sa score na 39-37, pabor kay Pacquiao na sinundan ng tablang score na 38 mula sa dalawang judges, nauwi sa majority draw ang 4-round lightweight fight ng dalawa. Ang kay Manny Pacquiao, magandang experience ito para kay Jimuel.
May bago raw gustong ma-achieve next year si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose. Kung mabibigyan ng pagkakataon, gusto raw niyang subukan ang pag-arte sa teatro. Pangarap din ni Julie na makapag-release ng mga OST para sa mga serye, pati ang pagkakaroon ng sariling recording studio.
Fun fact, I got a call slip that time nung Miss Saigon. Pero during the audition day, as in sobrang nagkasakit talaga ako. Hindi ako tumuloy. If ever like given a chance, of course I would love to.
And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Salamat, Nelson.
Thank you, Nelson.
At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, 24 oras.